Magandang araw sa inyong lahat mga tol. Nandito tayo ngayon sa General Santos Avenue. So balikan po natin, nung nakaraan nag-vlog po tayo dito rin sa area po na ito. At meron tayong mga na-receive na comment. Kaya gusto ko ling i-vlog sa inyo mga ka-inspirasyon. Ito po ang General Santos Avenue. Ayan, kung nakikita po ninyo, medyo maayos na po. At swabe nang dumaan dito sa General Santos Avenue kapag umagang ganito. So may mga pagkakataon, traffic talaga, kaya kahit malaki ang kalsada, nagsisiksikan. Pero ang ipapapansin ko po sa inyo ay yung napansin ng atin pong mga viewers at mga followers na eto po, ipapapansin po natin. Pero andyan po tayo ngayon sa may ano na po yan, halos tapat na po yan ng uh, Camp Bagong Diwa. Ayan yung gate ko, nakikita nyo. Yan, tumawid na po tayo dito sa may Flying B. Ayan. Yan po kasi yung uh, paglampas po natin dyan. Yan na po yung bagong part ng kalsada po dito sa General Santos Avenue. Ayan, paglampas po natin dito sa may, ayan, sa may school. So, yung side po ng D O S T sa right, pagpaakyat po tayo. So, makita nyo po yung pader, in-adjust po yan eh, kaya nagkaroon ng malawak na kalsada. Ayan, kung makita nyo po, meron na siyang lane o meron na siyang uh, mga line-line na kulay puti. Nakita nyo sa gilid at sa gitna. At meron din po diyang waiting shade na inilagay sila. Ayun, kapag biglang umulan yun, kita nyo naman po sa right side po natin. So, maganda na po yung pagdaan dyan kasi espalto na rin siya. Wala na yung mga nakaumbok-umbok na parang ano siya ng ano yung sa may kanal yung bukasan at yung mga linya ng tubig. Ito, sa part po na ito makita po ninyo, yung malawak. So, papaliit po siya. Yan yung napansin ng atin pong mga viewers. Yan, bakit daw hindi pa diniretso? Yan, kung napansin nyo, curve siya, no? Yan, lumiko tayo. Ayan, dito. Yan na rin yung dating kalsada. Ayan. So, yan ang napansin po nila. Bakit hindi daw na, na diretso. So, ayan. Pero, so far, nakita nyo naman po na ang ganda ng kalsada, no? Uh, maayos na rin siya. So, yan lang talaga ang comment po nila. So, hanggang dito mga ka-inspirasyon, dahil tayo ay babiyahe na po tayo niyan, tol. Meron tayong pick up niyan. So, dyan sa Lido Cocina. Shout out po sa ating pong mga followers. Sa suporta po ninyo, maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat.